Sa nakaraang video ay nagbigay kami ng trivia patungkol sa flehmen response ng mga kambing at kung paano nila inaamoy ang sariling ihi at ihi ng iba dahil sa feromona. Ngayon naman mga ka-sideline ay magbibigay kami ng 10 bagay patungkol sa kambing na alam namin ay makakatulong sa pag-aalaga ninyo. Mag-subscribe na dito sa ating channel na SAYDLINE.PH. Bisitahin nyo rin kami sa aming Shopee at Lazada. I-download lang ang app, i-search at i-type ang Mang K AgriVentures at pwede na kayong mag-order. I-follow at i-message nyo rin kami sa aming Facebook page na sideline.pinas. At ka-sideline, join na sa ating official Facebook group na Kamali.
Una, matagal ng alaga ng tao.
Ang kambing ay unang inalagaan 10,000 taon na ang nakakalipas. Una itong inalagaan sa gitnang silangan.
Pangalawa, dami ng lahi ng kambing.
Ang kambing ay may 300 na iba't ibang lahi o breed. Ang dami ng breed ng aso ay nasa 340 at sa pusa naman ay 70. Kaya kabilib-bilib ka sideline ang dami ng breeds ng mga kambing. Kung kayo ay nahilig sa pag-aalaga ng kambing, ka-sideline, hindi kayo nagkamali at noon pa man ay pinaghuhusay na ang breed nito.
Pangatlo, ang kambing ay magkaiba sa tupa.
Magkamukha ang kambing at tupa pero magkaibang species sila. Ang kambing ay capra, ang tupa naman ay ovis at hindi sila pwedeng mag-cross. Additional trivia lang mga ka-sideline, ang sungay ng kambing ay hollow, ang sa tupa naman ay solid.
Pang-apat, dami ng gatas ng kambing.
Madaming gatas ang kambing at masarap ang gatas nito, kaya mainam itong gawing keso at iba pang produkto. Maliban doon mga ka-sideline, the best ang gatas ng mga kambing kumpara sa baka. Mas madali itong madigest.
Panglima, magaling sa pagtakas ang kambing.
Heto ang warning sa ating magkakambing. Hindi malayong makahulagpos ang ating mga alaga kaya dapat sure tayo sa mga bakuran natin. Magaling lumusot sa ilalim ang mga kambing at palaging hahanap at hahanap ng paraan para makatawid sa kabilang bakuran.
Pang-anim, mataas ang talon ng mga kambing.
Ang pinakamataas na talon ng kambing ay 7 feet base sa record.
Ang 5 feet ay karaniwang nakikita sa iba't ibang sulok ng mundo. Dito nga sa farm namin ka-sideline ay may tinatawag kaming jumper na inahin at ibinenta na namin ito sa kadahilanang lumulundag ito ng 4 feet pataas. Gaano ba kataas ito kumpara sa lundag ni Michael Jordan? Si MJ ay nalundag ng 4 feet. Bigyan mo pala ng bola ang kambing ay pwedeng manalo ng dunk competition kung magkataon.
Pangpito, simbolismo.
Ang kambing ay karaniwang iniuugnay sa demonyo o kasamaan. Sa pelikulang Hellboy, ang main character sa palagay namin ay iwinangis sa kambing. Ka-sideline, napakabait ng mga kambing at sa palagay namin, ang simbolismo ay dahil lang sa mga sungay nito.
Pangwalo, fiber.
Mayroong mga breeds na napagkukunan ng fiber katulad ng Angora goats at Cashmere goats. Ang naturang fiber mga ka-sideline ay ginagawang damit, scarves at kumot. Kaya hindi lang tupa ang napagkukunan ng fiber o wool, maging kambing ay pwede.
Pangsyam, pets.
Bilang mga mababait na mga hayop, pwedeng alagaan ng mga kambing bilang pets katulad din ng aso at pusa. Ang isyo nga lang mga ka-sideline, hindi katulad ng aso at pusa na pinapapasok sa bahay. Mas makakabuti ng ating alagang kambing ay nasa labas pa rin ng ating bahay. Maliban dito mga ka-sideline, kailangan hindi lang iisa ang pet mong kambing. Dapat dalawa sila. Madali silang malungkot kung mag-isa lang sila. Hayaan nyo mga ka-sideline at iyan ay aming i-cover sa susunod na vlogs. At pang-sampo, si Sergeant Bill bilang mascot ng US Army noong 1945. Napili ng US Army noong ikalawang digmaan bilang mascot ang isang kambing na tinawag nilang Sergeant Bill. At ito ay sa kadahilanang ang kambing ay matatag at matyaga. Maging ang US Navy sa ngayon ka-sideline ay mayroon pa ring mga kambing na mascots. Maaari ito sa mainit at lugar na kulang sa damo at makakain.
May sakitin ka bang kambing?
Ang hirap pagalingin. Warsan Blue to the rescue!
Warsan Blue to the rescue!
Nagpapalakas.
Nagpapatibay resistensya.
Angat sa programang pangkalusugan.
Kaya panalo ka!
Umaraw man o bumagyo, sa Warsan Blue tayo!
Sa Warsan Blue tayo!
Ka-sideline, bukod sa aming Facebook page, inaanyayahan po namin kayong i-message din at i-follow kami sa Shopee at Lazada. I-search at i-type lang po ang Mang K Agriventures. At iyan ang 10 bagay patungkol sa kambing na nakatutuwa bilang isang goat farmer. Kayo naman mga ka-sideline, i-comment nyo po sa baba ng video ang inyong mga kwento at karanasan kasama ang inyong mga kambing. Tara na at makipagkwentuhan sa amin mga ka-sideline. Pero bago iyan, mag-subscribe na dito sa ating channel na SAYDLINE.PH. Kami po ang inyong lingkod na si Aga kasama si Mang K para sa SAYDLINE.PH. Happy Goat Farming mga ka-sideline!